Hello guys, balik uli ako. Hininto ko na po yung ano kanina video kasi nahagipan po ng music. Di ba po ayaw ni uh, YouTube ang may music? Eh nahagipan. Saka maingay po yung mga sasakyan. Ito po yung Dollarama. Sa France, eh, Dollarama. Sa English, Dollar Store. Noon po, nung bago pa lang ako dito, mura ang mga bilihin dyan. Mula po nung nag-pandemic, tumaas na po ang mga bilihin dyan. Dati yung five dollars, one dollar lang po yun dati. Kaya lang ngayon, ah, ano na, mahal na po mula nung nag-pandemic. Sa likod lang po ng bahay namin to. Dito kami bumibili ng kailangan ng mga dog namin sa ano. At dito rin kami nagbe-breakfast minsan. Yan. Masarap ang mga breakfast dyan. Uh, ang kagandahan po dito sa lugar namin, hindi mo na kailangan magsasakyan kasi nasa likod lang ng bahay namin. Kung gusto kong bumili ng masarap na pagkain, dyan ako bumibili. Ayan. Daming nakaparadang sasakyan. Ay, nakalimutan ko po. Good morning, good afternoon, good evening. Lalo sa mga O F W. Yan guys, mga bilihin nila, mga sapatos. Saka yung mga pandiet po, meron sila dito. Lalo na yung sa may mga diabetes katulad ko. Pero hindi po ako bumibili <laughs> ng mga ano dyan. Mga pagkain para sa diabetes. Diet po kasi yun eh. Ayan na po, malapit na po tayo sa bahay ko. Liliko lang tayo dito, bahay ko na. Ayan na yung neighbor ko. Yan lang po, oh. Sa likod lang ng bahay ko ang mga tindahan. Ayan yung mga kapitbahay ko. Dikit po ang bahay namin dalawa. Ayan. Sa isang bahay po, dalawa yun. Dikit. Yun ang kapitbahay mo. Ito dito sinasakay yung mga paninda nila. Mga basurahan po yan. Yan.
Ito na po ang aking tahanan, simpleng bahay. Simpleng tahanan na marami ng tambak basta winter na. Ayan na. Dami pa po naming ipadadampot sa truck. Ayan. Yung mga ginamas kong mga ano, mga dahon. Ito na po yung aking dog. Sinalubong na po ako. Ayan. Ni Bunso. At si Panganay, nasa likod ko. Ayan, si Panganay. Si Ginger at si Honey. Ganyan. Yan pong isang kapitbahay ko. Bad neighbor po yan. Ay, Diyos ko po. Napakasalbahe po niyan. Ayan ang kaban namin, tinatambakan ng mga hindi pa namin gagamitin. Pinalagyan ko po ng harang yung aking uh, balkonahe kasi uh, para hindi pumasok ang snow, at least kahit malamig, walang snow na pumapasok sa balkonahe ko at uh, natatambakan ko kung anong gusto ko itambak na hindi dapat na anuhan ng snow. Ayan na po yung mga tinataniman ko. Talagang ano na. Ayan po, marami kaming dadamputin ng mga dahon. Ayan. Ipapasyal ko po kayo doon sa uh, harap ng bahay namin. Kasi likod lang po ito. Ito po ang kotse ng aking asawa at kotse ng aking anak na lalaki at kotse ng anak kong babae. Yan ang mga car namin. Ito naman pong isa, Honda, ang aking car. Yan po ang akin. Dati po ito ang sasakyan ko. So luma na, ibinigay na namin sa anak ko. At binilihan po ako ng asawa ko ito. Ito naman po yung sa anak ko. At ito naman po yung sa asawa ko. Ayan po, oh, marami kaming dadamputin. Yan po ang bahay ko. Ayan. May decoration siyang konti sa bintana. Ayan po. Ayan, Christmas tree. Ayan, naglagay po ako ng decoration dito sa pintuan namin. Ayan. Ayan po, ang daming ba dadamputin. Kailangan po yan mailagay sa basurahan. Ayan po ang aking mga neighbor.
Ito na po yung aming bahay. Tignan niyo po, magkadikit po yung bahay. Oh. Magkadikit po sila. Pero dalawa po yan. Yan po ang aking bahay. Yan naman po ay tawag tempo. Pag ayaw nyo malagyan ng snow yung sasakyan nyo, maglagay kayo niyan. Dati po mayroon kami rito. Kaya lang po yung neighbor namin, dahil nga masa, mapangit ang ugali, sinira po yung aming ano, tempo. Kaya hindi na po kami naglalagay, two years na. Ito po ang car ko. Hmm, ang dami pong basura oh. Ay, hindi naman po basura, okay lang naman. Pero po yung <laughs> sasakyan ng anak kong babae, grabe, palibasa dalaga. Kaya po maraming tambak. Ayan oh. Ayan po, oh, daming basura. Hmm, ayan, nakita nyo po, daming basura. Ay, nako. Pero yung car ko okay lang. Hmm. Putulin ko na po to. Ah, maraming salamat po. Sana po ah, mag-subscribe kayo, like and share. Hanapin nyo lang po si Madam Liza, yung naka-white dress po. Ito po ay aming mga basurahan. Yan. Ito po yung tinatawag na recycle, recycle. At ito yung mga basura na mababaho. Yan naman brown, yung mga pagkain yung hindi nyo na kailangan, uh, itatapon na sa basurahan dyan po. Iba-iba po. Aking mga dog nagbabantay na. Ayan na po sila. Okay. Thank you guys. Ulit, thank you, thank you. Sana po mag-subscribe kayo sa aking video, Madam Liza. Marami pong salamat. Maraming maraming pong salamat.